Panibagong araw, panibagong kalokohan. Dito kami ngayon sa ilog. Ay, mga kasama ko. Busog na ng mangga. Tara. Linaw. Ay, may pugo. Hindi ko malaman kung natae yun o ano. <laughs> Ayan. Tara. Tara. Hi! Hi! Yun. Sila. Yung mga bata. Yun ang aming kubo. Si Taba. Ayan si Taba. Nagalaw na yata.
Nakabidyo na yan?
Hmm. Yee! Hi! Nasa ilog kami. Nasa ilog. Yan, si Mother. Hi guys! Nakain kami ng mangga sa ilog. Pahingi naman. Hmm. Ayun sila. Oh.
Padire!
Andun sila.
Si Miss, na, na, ano, na, meron na suka. May ubit.
Ha?
Di suka ko.
Ah. Ang ganda, sarap maligo. <laughs> Ano, ano ako? Yes. Salamat po sa mga nagbigay ng ano ng mga regalo sa akin kahapon. Ano masasabi mo?
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Ayun. Natamon ko rin ang kinakain.
Ano na? Ano na?
Ito, ito. Hindi man, hindi man.
Sige ba? Abulin mo na sana. Pakala ko may nilalagay.
Kung huli na. Busy-busy sila. Oh. Wow! Ay, kalbo. Ah. Kumuha kami dahon ng saging. Kakainan. Wow. Ah, dahon ng saging. Umalis muna kayo diyan. Lumipat kayo sa kabila.
Hindi, sinasandukan muna namin mga bata para
Ano ko?
Wala dito.
ano.
Oh, dali.
Ayan.
Ay.
Ayun.
Ay,
Padaan dyan. Oh, lagi na rin. Yan.
Jebe, kumain ka muna.
Yung ang takip na rin maduduman.
Dine. Nasa?
Ilan ka tayo? Bilang ano?
Isa. Dami tayo. Kumain ka na, Dine.
Yan.
Hinirira-hirira ko lang ha.
Pagkulang ay Kumuha, na lang, di mo kasya dito eh.
Oh. Oo.
Pino!
Wow, dami na sila. <laughs>
Baka mabuhangin na ng ulam ha.
Yun.
Dito kami.
Kumuha ka na ah.
Yan.
Hi!
Sunod kanin.
Kanin?
Oo, kanin. Yan.
Wala ko
Ang Tilani!
Dito yung
Tilani! Tara na kumain!
Saan ang ano?
Kanina pa tayo naghihintay, bilis.
Dito na ako maano kayo.
Pumarini na kayo.
Yung kulay green?
Sa mu- dito na ako sa mukbang.
Dala ko, nasa kanin.
As, may talong kayo nilaga?
Kuya Obet! Kuya Obet!
Ha?
Sa plato na lang ako. Asa yung aming plato?
May talong kayo nilaga?
Ikaw kakain.
Yung kulay green na.
Palagay nga.
Yeah, busy busy. Ay, wala dami.
Alin?
Ros, kain na!
Nandun sa kanin.
Dito kami.
Dala na! Ikang!
Dito ilalagay yung
Chi! Is kanina. Dito kayo kumain. Halika.
Mia! Ano itong hub? Pinirita?
Asan na yung may sabaw?
Kain muna, mauwi na tayo.
Kumuha ka muna doon ng may sabaw doon.
Dali!
Dagdagan mo to.
Isda, isda, trenta lang
Ah, tama na daw.
Yan.
kilo.
Sarap.
No.
Tara, kain na tayo. Dali, ready.
Sige na.
Oh.
No,
Yan.
Nasaan na si Mia?
Asan ang bagong na?
Mia!
Tawag!
Mia!
Ayun.
Putre, sigaw ako na sigaw din eh.
May lagayan na ganyan.
Ah,
Ay.
Kain kayo.
Kain na natin.
Kakain na talaga. <laughs>
Gutom na ako. No, zero.
May kalamansi.
Sila eh.
Tilani! Na. Ika, ikang! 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 Tara kumain! Okay. Umuna ka na, kaya mo na yung asawa mo, tapos tama na dyan.
Bang, di siya pag siya pa, tulog bang.
Nasa pag-i-edit siya ng video. Ay, guys. Sige kayo doon sa video, oh.
Hindi!
Hindi na mga matatakaw.
Mm.
Naku si Mia. Tawagin mo nga.
Aileen, wag kang magmula. Nasa video tayo.
Hindi, hindi ako nagmumura. Mia!
<laughs> So, ma'am, kaya ako may sabaw, sinulo na yung nasa ano.
Bakit? Hindi ko susuluhin.
Dito ka, upo ka dito sa may dahon at susubuan kita ng kanin.
Ayan, ayan po yung mga nakain. Mm. Ayun po si Chaputi, oh. Si Chaputi. Si Buanog, aming chef.
Ay!
Ito po. <laughs> Nasa kaldero na nakain. Ito po si Maring Susana.
Ikang! Oh! Ay!
Mm.
Mia!
Ay, nandun. Ay,
Asa na kayo?
Tinikta.
Asa na kayo? Magpakita kayo dito. Hoy, kain na! Oh.
Dito, Jilen, kala ko maparne.
Hi.
Nakalbo tuloy.
Nga, dito nga.
Yan, sige. Pahingi naman may sabaw.
Up, up.
Eh, ako, bumaba na.
Dito, upo ka dito.
Natumba lang aking ano.
Dapat paano ano, ano?
Bigat ah. Bigat.
Kain.
Magugutom ka pag di ka kumain.
Ay, kain na kayo!
Si ano? Umakot dito.
Putel ka ka ba ni Nene?
Eh, pero wag ka magmura. <laughs> Hindi ka. <laughs> Tatawag ka lang.
Kain na kayo, kain na!
Kaya po. Mm. Nasaan yung iba?
Ano na?
Mm. Sabay tayo.
Oh.
Mm.
Ika nga na, hanap na
Mm. <clears throat> Busy busy. Si Mario yung Susana, ayun.
Si ano?
Bumaba na yung aking.
Mm-mm. Dam dam.
Ha?
Pwede ka to, ano.
Bigyan mo daw ng kanin ni ano.
Ay! Kaya kayo!
Lagay yung kutsilyo.
Um,
Andom!
Meron malaki.
Ang ka.
Kain na kayo!
kahit, ha? Nakainom ko naman. Busy na siya. Mm-hmm. <laughs> Nagulat. <laughs> Oo daw naman sabi niya.
Mm, masandok mo yung ano.
Ah, saan yung iba? Yung si Sarah, oh. Nagsusulod na si Sarah, oh. Parang inapi. Inapi si Sarah ni Miss Minchin. <laughs>
Ano kanin sila kaya? Ay!
Paano pagkuha ni Susana na kanin? Pahingi nga kanin. <laughs>
Ah! Ay! Wala yung kanin ko! Ay! Ay! Hindi na nangangain.
Ay, hanip.
Hindi pala. Huwag mo sasabawan.
Kinain na.
Gusto ko nga sa bayan.
Hmm?
Gusto ko sa bawan.
Sabayan <laughs> doon.
Sa bawan.
Putres. Nabayan? Pwede pala yun.
Nakain ka pa?
Ang dami sa papaya. Hmm? Sarap. Tapos ang lakas ng hangin. May nakain po sa... Eh po nakain po sa kawali. Eh sa kawali, sa kaldero. Rice cooker. Naubos niya po yung isang buo.
Hindi na mahal.
Tayo sa vlog. Hi! Yan. Kita. Ay, nasa na? Naubusan ng pagkain. Pauli-uli. Ah, ah bilis! Mag-start na tayo. <laughs> One! One! <laughs> Ala! Tapos! Ba't nauna si Uncle Joey?
Dapat tatlo para malakas.
Niloko ka na naman.
Ayan, masarap yan. Tumalon ka, wait lang. Tabi dyan, uy. Dahan-dahan! Taxi! Hi guys! Ah, kaway na kayo, kaway! Kaway! Ah, dali, oh, oh! Oh, kaway! Ang loko talaga rin. Paano gano'n eh? Yan. Kita nyo ba mukha niya dyan? Kita niya? Yan. Alam, si Apo, tag-iisa. Yan. Tatalon ka kaya? Kaya niya. Yung kaya lang.
Kaya lang, talikod.
Ah, dali.
Dini! Isa dini! Aba na ako lang.
Kita kaya mo yung mataba ka!
Ah, dali. <laughs>
Lutang ka dyan!
Kaya nyo ka? Ah, game na, dali. Yan.
Agaganon ako.
Kami na lang.
Yan. Ah, dali. <laughs> Sige.
Okay na po, okay na.
Okay na po, okay na. Hindi ko mapindot. Sino ko yung sabi?
Yan, yung ibabaw yung ganito mo, basta tuyo.
Yan. Oh, tumingin ka dito, dali. Oh, sino kaya naglulutong ito?
Ilalagay doon.
Uy, Marimar!
Kuwan kabilaan.
Yan, oh, Marimar niya, nagluluto ng hipon. Tingnan ng hipon, ang init. Sakit din sa paa. Susunog. Anong oras na? Time check. <laughs> Ang ganda dito, ang, li ang liwanag, oh. Time check. Nasa ilog kami ngayon. Yan, liligo yung mga bata. Yung iba nag-uwi na. Yan. Aray kong init. Sa paa.
Ikaw lalagnatin yan. Iba nang ano?
Ano pa yung... Ay. Wow, sarap. Wow! Malakas umutot.
Ay, ngayon, di, sa matandaan yung matanda. Pero ngayon, iba na ang uso.
Baliktad
Oo, oh, ang tawag nga minsan eh. Ang tawagan nga.
Basta singit yan!
Hoy!
Walang singit yan.
Ang teka dyan.
Wala kang singit yan!
Hoy! Ang tawag nga minsan eh.
Di ba rin ata?
Hoy, Susana, ingay na ingay mo man din. May sinasabi ako.
Ano ba?
Pag ang tawag minsan ay kuya. Ang tawag mo kay Uncle Joel, that Joel lang. Pag wa, Joel, tapos pag wala si Auntie Concha, mahal.
Joel.
<laughs> Lagot ka. Ay, hindi ka?
Sasasabunot ako!
<laughs> Ubus ang buhok mo ngayon.
Sasabunutan naman ako.
Huwag kang aalis ano, at kung ano pa ang tawag din kay Joel Mahal.
<laughs> Pag umalis eh.
Ah, baliktad! Binigay mahal na yan na nang Yan!
Mahal, patimpla na ako ng kape dyan.
<laughs> Ang bilis.
Sa'yo, Jewel, ah, oh! Wala kasi kaming...
Ah, wala ka?
Susan, mga timplahin mo yung kape. Wala sa... Wala, hindi ako tanong, hindi
Doon muna kayo. Yan. Ang ganda. Ang ganda dyan. Diyan muna kayo. Ang ganda. Oh. Parang bonfire. Wow. Yan. Oo. Ang ganda na apoy, oh.
Apoy naman pala.
Ay! <laughs> Maganda ang light ng apoy sa inyo. Lalo kayo gumaganda. Oh. Oh, si Buanog, oh. Oh. Susana, Maring Susana, dini ka. Hindi ka lalamigin.
Para masisana toko.
<laughs> Yan, dito ka.
Marin sana toko na.
Yan. Ano iluluto natin?
Hindi, mamaya ito puti.
Wow.
Ha?
Mga hipon. Mga maliliit na isda. Init.
Ay, nako.
Okay na, tita. Konti lang. Ito po, shout out po kay Jeline at kay Christina dahil pahuli-huli kayo. Umuna na kayo umalis dahil kayo may session. Kami din mayroon panggabi. <laughs> Ayan, dumating. Dumating si Mayora, oh. <laughs> Pahuli-huli kayo, ha. Oh, may pa ano pa kami. May pa bonfire pa kami. Tapos ang sarap ng aming ano, pulot. Wow. Oh.
Matatasan niya na?
Ayun pa, yun.
Ayun pa, oh. Ano yan?
Sabaw?
Sisig. Sisig na
Magloto? Ati.
tahong.
Tahong ni Carlo.
Yun. Tahong ni Carlo.
Wala ka na.
Di pa mamamatayan para yung ng
Ayaw mo na?
Ayan po ang suma na
konting
Hindi naman na rin makakaano ga ito.
ginagawa.
Huwag niyo na kunin.
Yung hahaba.
Huwag niyo na kunin.
I-video mo rin yung tao, ah, na nagpa, ano. Yan.
Bawasan mo pag malapad, pailiitin mo.
Sarap ng ano, lasa.
Yan, magsusuman kami.
Susuma nang.
Susuman ng
Magsusuma kami, ba't sa ulo nakatapat?
isda. May paitan pa.
Pare pa na ako.
Ano kaya, ano kaya ang cellphone yan?
Kanino iyo to?
Tingnan.
Kay Ubit yan, kay Ubit.
Meron yan? Ala, sarap niyan. Pinaing.
Masaya na. Kaya marami yan.
Sabi, pakita mo naman kami dito.
May video pala ako.
Yan. Si Tulits pa, alin pa.
Areho ng huli, ng isda.
Yan. Oh, oh, ganun, oh.
Yan ang nanghuli ng mga isda.
Yan ang huli. Galing manghuli.
Yo, si Marimar.
Lambat ka mo, nilambat.
Si Marimar, ayun.
Ayan na.
Basang-basa.
Ang sirena kamo sa ilog.
Ayan. Ah, Krape, okay na yan.
Ilog.
Yan, oh. Baka ito hindi na mag-cellphone bukas. <laughs>
Ay, ate, mo na! Anong gayon? Hindi ko alam yun.
Nasaan na yung asirit? Nawala na.
Mema, mema.
Saglit lang, hinintay ko yung asirit. Yan. Wow. Yan, oo, oo, oo.
Hindi ako maalam.
Yan. O, dali. Wait lang. Giling eh.
Hindi ko alam yun.
Giling eh. Yan. Sayaw. Diwata. Yan. O, yun, o. Ganun, o. Ganun. Yan. Yun. Yan. Oh. Oh. <laughs> Parang yung naglalagay ng langis sa gabi, ah. <laughs> Yan, dali. Panghuli natin yan. Yan, galingan niyo. Ay, ay, aray ko. Uy, hinayupak. Ala, ang anak mo malalagyan ka ng kawayan. Kakulitan mo dyan. <laughs> Ang anak mo madadagnan ng kawayan. Kung hindi pumunta dito. <laughs>
Oo, oh, baba, baba na rin.
Luto na?
Oo, oh, baba na.
Yan, ibaba na yan.
Itatawid, itatawid, itatawid.
<laughs>
Itatawid, tali mo muna.
Bakit? Okay na?
Tamaan ka na siya.
Ha?
Tamaan ka na ulo.
Di, hindi, dito.
Nagkapag...
Nawala sa lahat.
Ala, yung bata. Malunod kayo dyan. Bahala kayo dyan. Daw natin.
Eh, plastic mo agad, di pa natitikman.
Mamaya na.
Ano kayo?
Titikman natin.
Ano?
Titikman natin daw kung ano lasa.
Titikman eh, pa-plastic.
Palagay mo na dito.
Lasa niyan, Parlon?
Yan.
Tikman mo nga.
Ayan.
Pwede lang ikaw magluto ng pachamba.
Sige, lagay mo na.
Shout out sa mga nag sa
Ang ina mo. Titikman nga.
Tikman mo nga.
nagluto
Pwede lang
Titikman mo.
Ala, ang ingay nyo naman.
magluto ti puti ng pachamba.
Kami.
Ilawan namin.
Mare, mare! Hoy, balot!
Oh, balot.
<laughs> Gabing-gabi na. Mag...
Magkano sin sandaan?
<laughs> Mahal naman ang balot mo, ah.
Twenty lang ka mo ah.
twenty lang.
Twenty, sige, okay na.
Gabing-gabi na kami, pauwi na. Galing kayo kaming kasalan. Ay, kasalan.
Ala.
<laughs> Birthday, birthdayhan, binyagan. Ano ka?
Birthday yan.
Oh, hinintay namin si Mayora kasi dumating. Maroya Murillo. <laughs>
Kaya ginabi ka.
Kaya ginabi, uwi na po kami. Hindi nyo na kami makita sa ano. Dahil yung Indian kasi si ano eh, si Christina Aguilar <laughs> at si Jeneline Maligalig. <laughs> Umuwi sila. Akala walang inuman. Sabi nang may inuman pa eh. Yan, ginabi tuloy kami. <laughs> Bye-bye. Please follow, like, and share. Magbabalot! <laughs> Balot! Ayan! <laughs> Mga manggugulat pa.